Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at pupunta naman nga tayo sa Mister Pares dahil nga feeling ko eh deserve kong lumamon talaga. Hala! Sobrang dami ko nga nakikitang comments na pumayat daw si Eryan, kaya naman subukan natin dito baka madagdagan yung timbang ko. Dami-dami ba naman ang trending na pwede kong sabayan, be, sa trangkaso pa talaga ako nakasabay. Huy! Isang linggo nga akong trinangkaso, kaya naman isang linggo rin akong halos hindi makakain. Kaya naman ang sabi ko pagkatapos ng trangkaso ko, ilalamon talaga ako ng hard. Hala! Kaya naman talaga ngayong magaling na ako, inaya ko na sila mama na mag Mister Pares. Mas masarap nga talagang kumain sa Mister Pares, be, kapag kasama mo ang pamilya mo. Kaya naman talagang kahit sobrang traffic sa Pilipinas, eh nakuha pa nga naming magsisayaw. Sobrang daming mga vloggers na ang nakapag-vlog dito pero ngayon pa nga lang naming matatry kumain. Yung kain ko kasi be, kain ipis lang, kaya naman dapat ay may tigasalo tayo. Chiris!
Tara guys, Tara guys.
Sige na, pumasok ka na. Go na, be.
Marami na nga pila rito sa labas pero pagpasok nga namin sa loob eh mas marami palang tao. Sobrang dami nga rin nakadikit na sticker ng mga vlogger dito pero hindi nga ako makapagdikit dahil nga wala kaming sticker. Sorry naman, below budget lang si Eryan. Pagpasok nga namin na sobrang dami na talagang kumakain kaya naman legit talaga yung mga napapanood natin sa vlog. Tapos ayun, na-meet nga namin si Sir Jasper at in-explain niya nga sa amin yung mga best sellers nila rito sa Mister Pares. Talagang papasok ka ng gutom, paglabas mo masakit na yung batok mo. Chiris! Mapapanood mo nga rin talaga kung paano nila sinaserve dahil nga open na open naman sila rito. Yung bawat order nga pala namin dito ay may mga kasama na talagang mga soft drinks. Tapos ayan ba, syempre papakita ko na sa inyo yung mga in-order namin. Unahin na nga natin tong Mister Pares Overload nila na talaga maglalaway ka sa sarap, be.
Tikit muna kayo, guys.
Yung bagnet nga nila ba is two hundred fifty pesos lang, may kasama ng only rice, only soup at one soft drink. Kung sa ibang vlogger nga ba, ang lalaki ng kagat nila is Eryan, ganyan lang talaga kumagat. Etong bagnet nga rin talaga yung pinili kong ulamin dahil nga perfect talaga to for me. Sunod naman nga ba yung Mister Chick Boy nila na parang kasing laki na ng mukha ni Eryan. Huy! May kasama na nga rin pala tong only rice, only soup, soft drinks at ayan may kasama na rin gravy. Malalaman mo talagang hindi pang mukbang si Eryan ba dahil nga yung kagat ko ay wala pa sa one-fourth. Hala!
Gravy! Gravy! Sausaw mo sa gravy!
Ito na nga talaga ang pinakainaantay namin, ang crispy pata na good for four person lang daw pero talagang nakapag-uwi pa kami sa bahay. May kasama na nga rin pala tong only rice, only soup, apat na soft drinks at apat na itlog, o diba bongga. Habang kinakain ko nga to ba ay nakatingin lang muna sila at naglalaway. Kaya naman ayan, ginupit-gupit ko na nga muna para nga hati-hati na kaming lahat.
Alam mo pa ganyan-ganyan pa. Dapat pala ito yung nag... Solid nga talaga yung bagnet nila, be. Sobrang sarap. Solved na solved sa buong pamilya ko.
Sa akin, one to ten siguro mga twenty to. twenty. twenty. one to ten, twenty.
Pati nga itong nabibidyo sa akin na boyfriend ng pinsan ko ay kumain na nga rin dahil talaga nagutom na rin siya. Kaya naman kung gusto niyo ng talagang bakbakan na kain ay pumunta na lang kayo rito sa Mister Pares. At syempre ayan, para sa mga nagkikrave sa sisig ay meron nga rin sila ritong sizzling sisig. Ayan, be, habang ini-edit ko to ay talagang parang gusto ko na namang pumunta dun sa Mister Pares. Hala, high blood talaga ang kalalabasan mo niyan. May kwento pa nga sa amin si Sir Jasper na one time daw ay may mga nagsipuntahang ambulansya dito. Ay talagang kinabahan kami sa kwento niya, be, pero ang sabi nga niya ay pumunta lang naman daw dito para kumain, hindi para mangsundo ng kumakain.
To.
<laughs>
Umabot kami sa point na pati yung ambulansya tumitigil dito. Kumakain sila. Kumakain naman.
Baka wala, baka ba?
Wala, wala. Kumakain naman.
Sir, araw-araw po kayo bukas?
Uh, we're open twenty-four hours. So, twenty-four oras bukas yan. Kaya hindi na kami nagpalagay ng pinto kasi pa- labas-pasok lang naman ng tao eh. So, anytime pwede kayong pumunta.
Nung tapos na nga kaming kumain, ay ubos na nga talaga tong laman ng lamesa.
Ta.
Tatayo na nga sana kami nang biglang may nakita kami nagigitara at kumakanta. At sabi nga ni Sir Jasper, eh payag naman daw sila sa mga ganito. O diba sobrang sarap na ng mga pagkain, sobrang bubuti pa ng mga kalooban nila dito.
To.
Kaya naman talagang hindi ka magtataka kung bakit sobrang successful ng Mister Pares nila.
To.
May malinis na C R nga rin pala sila rito para kung gusto mong mag-C R ay pwedeng pwede naman.
La. Tingin, tingin nga. Nakagirdel pa daw.
Nagsharon na nga rin pala ako be dahil hindi naman pwedeng mawala yan kay Eryan. Tapos ayan, dahil nga busog na kami at nakapagpahinga na rin ay napagpasyahan na nga rin naming umuwi. Sobrang busog ko nga parang nakakatamad na talagang maglakad. Kung nagtataka nga ba kayo kung bakit hindi kami pawisan habang kumakain kami, eh maraming ang bentilador dito.
Subo my ears.
Paano na kayo magsubo?
Sila mama, sila mama, sila mama.
Bigay mo kay Cloud, bigay mo.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!